Good evening, fellow teachers, parents, and friends. Gabing ito ay nais kong tanungin kayo kung sa isang klase, ilang percent sa buong klase ang nakakabasa na? 50%? 100%? Very good kung 100% na. Eh, pero paano kung 50% ay non-readers pa ang kalahati ng iyong klase? O kung 25%, 25% pa lang ang nakakabasa. Kasi may mga nagpapatutor sa akin na ngayong buwan ng February ay hindi pa marunong bumasa kahit mga pantig-a, halimbawa kalabasa, baraha, dalaga, dalawa, hindi pa nakakabasa sila. At kung minsan yung sanga, di ba sanga, sabihin nila S, yung sa binabasang alphabet. Kaya nga, hindi ako nagtuturo ng alphabet kasi napaka nalilito ang mga bata pag tinuruan mo ng alphabet kasi iba ang sounds ng letters. Ang letters may iba't ibang sounds. Kaya sabi ko nga, dapat kung yung buwan ay marami pa ang non-readers, gumamit na kayo ng ESclaveria's Technique sapagkat napakaganda nito at papantig ang pagturo. At madali siyang maintindihan ng mga bata kahit slow learner, feeling confident sila kasi kilalang kilala nila ang larawan. At itong mga larawan ay i-describe ng mabuti at ipapasok sa utak ng bata para hindi makalimutan. Kahit na wala ng larawan ng mga flashcards, ay nandun sa utak nila ang larawan. At tuwing nagbabasa sila, yung mga larawan ay nakikita nila doon sa mga letters. So, ang pagbasa nila ng mga salita, o bawat pantig ay may nakikita silang larawan. Hindi titik ang binabasa diyan, kundi mga larawan ang nakikita nila. Halimbawa, la. Ang la ang nakikita nila ay lapis. Ma, ang nakikita nila mata. Hindi yung mga M, yung mga L, hindi yun. Kasi kung by letter, ang pagbasa ng mga salita ay hindi by letter, kundi papantig. So, kapag naggamit ka ng ESclaveria's Technique, ito ay papantig. Pag pinagtabi-tabi ang mga pantig, sa loob lang ng 10 minutes, makakabasa ka na ng 10 salita. Kung maubos mo ang apat na lessons, lesson 1, pantig A, lesson 2, pantig O, lesson 3, pantig E, at sa hulihan ay tunog. Pag na-master ito ng bata sa loob ng 2 hours, ang bata ay sigurado na makakabasa ng aklat sa English and Filipino. At hindi lang mga salita yan, ha, kundi kwento na, short story.
Kasi ang pinagbabatayan ko ng reader, tunay na reader, ang isang bata na nakakabasa na ng aklat, yan ay talagang marunong nang magbasa. Nakakabasa na siya ng story, naiintindihan na niya. Yan ang tunay na reader. Pero kung mga salita pa lang ang nababasa, yung ibang salita hindi mo nababasa, hindi pa yan tunay na reader. Kaya, para sa akin, ang isang batang reader ay nakakabasa na talaga ng story sa aklat na English and Filipino. At ito ang purpose ng ESclaveria's Technique. Oh, mayroon tayong tatlong uri ng bata. Ha? Fast learner, average, and then slow. Itong fast learner ay nakakabasa ng aklat sa loob lamang ng 2 hours, after 2 hours of teaching the 4 lessons. Kasi ang 4 lessons na ito ay master ng bata sa loob lang ng 1.5 hours. At pag na-master ito sa loob ng 1.5 hours, makakabasa na siya ng story sa aklat, English and Filipino. Sa umpisa, siyempre, para siyang sanggol na gumagapang pa lang, padahan-dahan. Pero as the days go on, unti-unti ang nagiging mabilis, nagiging fast reader na sila kapag lagi nang pinapractice at nagkakaroon na sila ng comprehension. Ha? Nagkakaroon na sila ng comprehension. Ngayon, kung ang bata ay average, katamtaman ang kakayahan, ang batang yan ay mamamaster ang apat na lessons ng Claveria's sa loob lamang ng 5 hours. Hindi naman dire-diretso. Kung sa tutorials, one-on-one, 30 minutes, 30 minutes per session. At kung by class, pwedeng 60 minutes, diba? 1 hour. Kasi marami, maraming bata sa isang klase. Kung minsan inaabot kami no, inaabot ng 45. At ang slow learner ay inaabot ng 15 hours. At ang maximum niyan ay 30 hours. Sa 30 hours na yan, 15 to 30 hours. Kasi kahit na slow ay may level din sila, may categorize din sila. So, may mga matututo na sa loob ng 15 hours, mayroong mga 20 hours, and then kung hindi pa, 6, pinaka-maximum talaga, 30 hours. And ang 30 hours ay equivalent sa 1 day and 6 hours. Wala pang 2 days yan, ah. Lalo na slow learners, ay ang fast learners saka average. Wala pang 1 day. Wala pang 24 hours. Kasi ang fast learner, 2 hours lang. Ang average ay 5 hours. O, samantalang kung gagamit ka ng sound technique or marungko, paisa-isang tunog. O, may memorize pa ng Letters of the alphabet. Ha? There are 26 letters. At ituturo pa ang 38 lessons. At ang policy niyan ay teach one sound a day for mastery. Biruin mo kung paisa-isang tunog. Kawawa naman ang mga fast learners. Na ang fast learner sa Claveria's Technique ay 2 hours lang nakakabasa na. Eh, dito sa sound technique, paisa-isang tunog, paisa-isa. Pagkatapos maraming mga athletic meet, scouting, literary event. Buti kung fast learner kasi very fast sila. Kahit anong technique, kahit anong strategy ang ituro sa kanila, kaya yan dahil fast learner sila. E paano kung slow learner? Lagnatin pa ang bata, magbagyo, mag-undas, mag-sem break, mag-Christmas, paano na? Marami ang non-readers. Yan ang dahilan. Kasi, alam ninyo, ang mga slow learners ay 10 minutes lang ang span of attention. Kapag babagal-bagal ka sa pagturo, wala silang matututunan dahil nababagot na sila. Wala na silang tiyaga. Wala na silang tiyaga makinig sa guro. Kaya dapat ikaw magpatugtog, magpasayaw, magkwento, magpalaro. Yan ang gagawin mo doon sa ano. Tapos, itong mga slow learner, huwag ka nang magre-review. Kung ayaw mo nang mag-review, lutuin muna sila, mga, di ba, lesson 1, itatlong araw mo sila. Lesson 2, mga 3 araw. At hindi ka na, wala nang review-review. Kasi once na mag-review ka, after 10 minutes, ma-review ka. Pagdating mo, naubos ang review mo sa 10 minutes, first 10 minutes. Pagdating sa main lesson, wala na, hindi na makikinig. Ubos na ang gasolina. Oh, buti kung fast learner, average learner, may tiyaga yan sa pakikinig. Pero ang slow learner, walang tiyaga. Kaya sila ang nagiging non-readers. Usually, ang mga slow learners ang nagiging non-readers hanggang high school. Kaya nga, kung ako ang principal, dapat bigyan ng panahon itong mga slow learners sapagkat sila ang nagiging non-readers. Ngayon, kung agapan ninyo itong slow learners, bigyan ninyo ng priority, bigyan ninyo ng pansin, bigyan ninyo ng panahon na makabasa sila, ay wala nang problema ang paaralan. Walang magiging non-readers kung tututukan ninyo ang mga slow learners. Oh, sapagkat ang mga matatalino, mga fast, at saka average, ay madali silang matututo magbasa. Kahit anong technique, kahit na marungko, kahit na kartilya, matututo sila. How about the slow learners? Hindi sila. Hindi nila kaya ang marungko. Hindi nila kaya ang mga babi, bibubu, kaki, kiko, ko.
Kaya dapat gamitan ninyo sila ng ESclaveria's Technique. At hindi lang ang ESclaveria's Technique ay hindi lang para sa slow learner. Ito ay para rin sa fast and average. Bakit? Sapagkat 2 hours lang makakabasa na sila ng aklat. Mag-i-enjoy na sila magbasa ng mga stories. Magkakaroon na sila ng comprehension. Masasanay na sila magbasa ng mabilis. Eh kung paisa-isang tunog, isang araw isang tunog, kailan pa? Kailan pa nila mai-enjoy ang pagbasa ng aklat? Sayang ang panahon. Sayang ang panahon para sa mga fast learners. Kaya nga ako, naaawa ako sa mga teachers, naaawa din ako sa mga estudyante. Dapat maging open-minded, maging broad-minded ang isip ng ating mga DepEd authorities na bigyan ng pagkakataon na subukan din ang ibang ibang reading technique na inimbento ng mga kapwa ninyong Pilipino. Eh, ang Marungko, yan ay pattern sa English. Kaya mga sounds, kasi ang English puro sounds. Hindi naman tayo mga Amerikano. So, kailangan mayroon tayong sariling tatak, ha? Mayroon tayong sariling gawa, ginawa na angkop sa kakayahan ng mga batang Pilipino. Hindi yun angkop sa batang Amerikano, batang British. Hindi. Yan ay dapat iangkop ninyo sa mga Filipino. Kung may mga ano na, mga English-speaking families din, kahit sila Inglesero, nakakaintindi sila ng Filipino. Kaya kahit na magturo ka ng Filipino, marami akong, in fact, sa tutorials ko, karamihan sa kanila ay English speaking. Pero natututo yan, mabilis silang matuto. Dahil kahit na sila Inglesero, nakakaintindi sila ng Filipino, ng Tagalog, kaysa mother tongue. O, halimbawa kami, ang taga-Buhi, Buhinon. Mas nakakaintindi sila sa Filipino kaysa ano, kaysa Buhinon. Eh ako nga, tagal na akong nakatira sa Buhi, hindi ko pa na ma-perfect ang ano, mother tongue. Kasi hindi naman talaga ako tunay na taga-Buhi, na ano lang ako, nakapag-asawa lang ako ng taga-Buhi. O ngayon, ang pinag-uusapan na natin dito ay may 4 na lang na buwan na natitira at magsasara na ang klase. Itong mga bata ay papasok na naman sa grade 2. Halimbawa, grade 1, papasok sa grade 2. Yung grade 2, papasok sa grade 3. Paano kung 50% ng Grade 1 mo ay non-readers pa rin. Ipapasa mo yan lahat papuntang grade 2. Oh. Ngayon, paano naman kung ang grade 2 walang alam sa Claveria's Technique, ang alam lang nila, marungko? Ganon din ang ano mangyayari sa mga batang yan. So, maging broad-minded sana ang mga principal, supervisors, na payagan na itong mga teachers na gumamit ng Claveria's Technique para walang non-readers.